Hello mga ka-goldfishes, mga kaito. Good morning, good afternoon, and good evening. So ngayon mga ka-goldfish, wala nang intro-intro. Pag-uusapan natin sa video ito kung ano ba dapat yung gagawin natin kapag gusto natin mag-alaga ng goldfish o may balak tayong mag-alaga ng goldfish. So ngayon mga ka-goldfish, ituturo ko po sa inyo kung ano yung dapat na mga gagawin. And una, so kung gusto po nating mag-alaga ng goldfish, syempre mag-research po tayo para may kaalaman tayo about kung paano alagaan yung goldfish. Kagaya ngayon, di ba? Nakikinig ka sa video to. So ibig sabihin, nagre-research ka kung anong gagawin before mag-alaga ng goldfish. So ngayon mga goldfish, dahil nandito ka sa video natin, sasabihin ko sa iyo yung pangalawang dapat mong gawin kapag mag-alaga ka ng goldfish. Pangalawa, syempre kailangan bumili ka muna ng tank o bumili ka muna ng lalagayan. Syempre, unahin talaga natin yung lalagayan. So kailangan may setup tayo, bili tayo aerator, tank, and submersible pump. Yun po yung recommended ko kapag mag-alaga kayo ng goldfish para maganda po yung environment ng goldfish. Kasi ano kasi yung goldfish, mga ka-goldfish, need talaga nila po yung mataas na level of oxygen. Kaya mas maganda talaga sa kanila may setup. So, pangalawa yun. So, pangatlo, kapag may setup na kayo, syempre, ngayon, bibili kayo ng goldfish. So, magtatanong ka, anong goldfish yung bibilhin ko? So, marami kasi tayong iba't ibang uri ng goldfish. So, meron tayong Oranda, meron tayong Ranchu, and meron tayong Ryukin. So, marami pang iba bukod sa tatlong mga nabanggit ko. So, syempre, alamin muna natin kung ano yung gusto nating alagaan, no? Before tayo bumili. So, yun. Pangatlo, kailangan alamin muna natin kung ano yung gusto nating alagaan na goldfish. And ayan po, dahil nakaabot ka po sa pang-apat natin, please subscribe, like, and hit the notification bell down below para lagi po kayong updated sa mga videos natin. So, yun, doon tayo sa pang-apat. So, syempre sa pang-apat, kailangan muna natin alamin kung ano yung purpose natin, ba't tayo nag-alaga ng goldfish o ba't tayo mag-aalaga ng goldfish. So, di ba? So, kung purpose natin is for stress reliever, pang-display sa bahay natin. Pangalawa, i-groom mo yung goldfish mo for grow out or sasali ka ng show, mag-groom ka, mag-groom ng goldfish. O pangatlo, magbibreed ka. Papasukin mo yung mundo ng pagbibreeding. Paramihin mo yung goldfish mo. So, nakadepende mga ka-goldfish kung ano yung purpose natin bago tayo mag-alaga ng isda. For example, unahin natin yung For stress reliever or pang-display sa bahay. So kung ganun lang yung purpose mo, mga ka-goldfish, pang display, pang stress reliever. So pwede natin sa bahay natin. So halimbawa kung gusto mo, so kailangan malaman mo kung ano yung gagawin mo o yung procedure kapag ganun lang yung gusto mo sa isda. So kung pang stress reliever lang, so mai-advise ko sa inyo, mga goldfish, na once a day lang po kayo magpapakain ng goldfish or twice a day. And kapag nagpapakain po kayo, mga goldfish, every time na may makita po kayong poop or dumi ng mga goldfish natin and yung mga food residue, mas maganda po na alisin po natin. Ay isa-siphon lang po natin, gamitan natin ng siphon, and kung gaano yung karami yung mga nabawas na tubig, ganun din po yung ibabalik. So siphonin lang natin, at least once a day lang po. Yung goal ko kasi doon, mga ka-goldfish, maganda yung ano nyo ba, yung tubig. So yun, once to twice a day lang kayo magpapakain. And yun yung pang-apat natin, mga ka-goldfish. So bago tayo sa panglima, i-recap ko muna. So syempre kung gusto nyo pong mag-alaga ng goldfish, kailangan una, mag-research po tayo. Pangalawa, syempre bibili tayo ng tank before tayo bibili ng isda. So pangatlo, kailangan alamin muna natin kung ano yung gusto nating alagaang isda or anong klaseng goldfish. So marami pong iba't ibang uri ng goldfish. So kailangan alamin muna natin ba yung kung ano yung gusto nating alagaan goldfish. And pang-apat, syempre alamin natin kung ano ba yung purpose ng goldfish natin, ba't mag-aalaga tayo ng goldfish. So, yun. And panglima, paano, mga ka-goldfish, kung gusto kong pasukin yung pag-groom or gusto kong i-groom yung goldfish ko? So, yan ang pag-uusapan natin, mga ka-goldfish, sa next video natin. Paano nga ba pasukin ang mundo ng mga groomer? O paano mag-groom ng goldfish? So, kung gusto nyong abangan yung video na yon, please subscribe, like, and hit the notification bell down below para lagi po kayong updated, mga ka-goldfish, sa paparating nating video. So sana abangan nyo yun.
Thank you.